For today's episode, sobrang natatakam talaga ako pag nakakakita ng karne ng baboy. Lalong-lalo na yung makapal yung taba, yun no? At kaya napilitan akong bumili ng 1 kilo dito sa Pangpang Public Market. At i-share ko sa inyo ang bagay na recipe para dito. At tignan nyo naman ang quality, mga kasolid, napakaganda, napakasariwa. Ito nga pala yung tinatawag nilang pork kasim. Bali, ang unang gagawin natin, mga kasolid, hiwain ko muna sila sa ganito kalalaki. Maraming salamat sa mga bagong viewers at followers dyan. Welcome na welcome po kayo dito. Pero kung gusto nyo naman na mas maliit pa dito, mas malaki, okay lang naman. At after ko naman silang mahiwa, mga kasolid, huhugasan ko lang ito ng paulit-ulit hanggang sa luminaw ang tubig para siguradong malinis. At after ko naman silang mahugasan, sakto naman mainit na yung mantika, start na tayo maggisa ng sibuyas at bawang. At hahalu-haluin ko lang to hanggang sa lumabas ang napakabangong aroma. At dahil okay na to, mga kasolid, ilalagay ko na yung pork kasim at sasangkapan ng patis. At shoutout nga rin pala sa mga masisipag nating workers dito sa Pinas at sa ating mga bayaning OFW, mag-ingat po kayo lahat dyan. Bale, tatakpan ko lang ito hanggang sa maiba ang kulay. At dahil pwede na to, mga kasolid, haluin ko lang at lalagyan ng kamatis. Shoutout kay Ann Gali ng Saudi Arabia at si Froilan Garcia ng Floridablanca, Pampanga. Bale, binuhusan ko na nga pala ito ng isang pitsil na tubig at lalagyan ng isang Knorr pork cubes. At tatakpan ko lang to hanggang sa lumambot. At fast forward tayo, mga kasolid, pagkalipas ng kalahating oras, pwedeng pwede na to. Nakakatakam na talaga, oh. At dahil medyo natabangan pa ako, maglalagay pa ako ng konting asin. At eto pang mas lalong magpapasarap dyan dahil lalagyan natin ito ng Knorr Sinigang sa Sampalok mix na may gabi. At sunod ko na rin ilagay yung mga gabi at tatakpan hanggang sa lumambot. At nang lumambot na yung mga gabi, mga kasolid, nilagyan ko naman ito ng siling haba, okra at kangkong. Bale, tinakpan ko lang ito hanggang sa tuluyan ng maluto ang mga gulay. Shoutout nga rin pala sa Lightning Scorpion of the Philippines. Maraming salamat po sa suporta. At dahil luto na ang aking napakasarap at napakasolid na pork kasim sinigang, magpi-plating na tayo. At paki-rate naman 1 to 10 ang recipe natin ngayon, mga kasolid. Maraming salamat. At syempre, dito na tayo sa pinaka-exciting part, ang tikiman time, yun no? Kain po tayo, mga kasolid. Susmaryosep, kanyaman na po. Grabe, mga kasolid, perfect na perfect talaga ang taba ng baboy sa sinigang. At siguradong mapapahanap ka talaga ng kanin pag ganito ang ulam mo. At eto nga rin pala yung sinasabi nilang unang kagat, kanin agad. At siguradong natatakam din ngayon si Jos Bautista ng Olongapo City at si Andrea Ariola Coronacion ng Santa Cruz, Laguna. At kung umabot na kayo sa part ng episode na to, mga kasolid, pwedeng paki-comment naman kung taga saan ka para malaman ko kung saan umabot ang video to. Maraming salamat. At bibigyan ko na kayo ng pangmalakasang perfect bite para dito. Yung kukuha ka ng taba tapos irerekta mo sa kanin, lalagyan mo pa ng patis na may sili, mangan tampo. Taksya po na kalasa ng kalasa. At kung tiyempong hating gabi nyo naman napanood to, mga kasolid, mag-automatic pansit canton na lang kayo, mga bossing, dapat yung spicy ha. At pag ganito talagang kinakain ko, mga kasolid, hindi ko talaga mapigilang sumubo.
At siguradong manguubos na naman ng isang kalderong kanin lamig to kung sakali. Siguro hanggang dito na lang muna ang episode na to dahil sa off-cam ko na lang itutuloy to. Maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa aking mga video. At sa mga walang sawang nagsishare, maraming salamat, napakasolid nyo, sobrang na-appreciate namin kayo lahat. Magkita-kita ulit tayo next episode. Maraming salamat sa panonood, mag-ingat ang lahat, basta Kapampangan, manyaman!